Simple at napakamurang solusyon sa problema sa bagahe sa airport. Kuya Bobet po ito uli at uh, welcome sa Bayani ng Lahi. So pag-usapan natin itong uh, issue na ito na dekada ng problema. Paulit-ulit-ulit lang, no, yung mga nawawala ng gamit sa airport, lalo na yung mga O F W. No, nakikita naman natin yan sa mga balita, umaangal sila, ganito, ganun, na, nabuksan yung zipper, nabuksan yung padlock, may mga nawawalang mga mahalagang gamit, may mga value na gamit. And hindi ito biro ah, hindi ito uh, gawa-gawa lang. Dahil ako mismo, personally, naging biktima ako ng uh, ganitong klaseng trahedya twice. Yes, yung una is uh, bagahe, no? Kasama ko. So, chinek in yung bag. And then may nawalang gadget. May nawalang laruan na pambata. So, dahil nga sandali lang ang bakasyon, uh, parang less than two weeks lang. So, hindi ko na masyadong inisip yon. Although, may halaga rin yun, pero ayoko na lang masira yung bakasyon ko nun. Kaya, pinabayaan ko na lang. Tandang-tanda ko yun, no? Nasa Bahrain kami noon, and then uh, umuwi kami for Ramadan. And pag uwi ko, ayun, wala na yung gamit na yun sa bag. And yung pangalawa is balikbayan box naman. No, nagpadala akong balikbayan box. Malaki, yung pinakamalaki nila. Tapos pagdating sa Pilipinas, uh, kumbaga nauna sa akin yung balikbayan box, sumunod ako after a few days. Pagdating sa Pilipinas, basa yung, uh, basa daw na basa. And then may butas yung box and nawala. Napakaraming nawalang gamit, no? Sabon, tsokolate, gadget. May maliit na drum ako na binili na parang laruan na galing pang Egypt. So nakakasira na, <laughs> nakakasira ng uh, bakasyon. So para sa mga taong nag-iisip na gawa-gawa lang ito <laughs> ng mga O F Ws, hindi. Tsaka yung mga kaibigan ko rin, yung mga kasama ko rin nag-suffer dito. So parang hindi siya ano eh, hindi siya yung uh, isolated incidents. Hindi, hindi. Talagang laganap ang pangyayaring ito. Yung mga nawawalang gamit sa mga bagahe sa airport. No? Hindi naman natin pwedeng sabihin nakaw ba yun? <laughs> Tanong yun, di ba? Question, dahil baka mapahamak tayo. Pero mag-iisip ka, bakit ganun? Ba't nawawala? Lalo na nawawala lang yung mga may value, yung mga mahal lang, di ba? Napipili, hindi nawala yung mga brief or <laughs> mga sando, mga shorts na butas. Nawawala yung mga mahal na gamit. So, pag-iisipan mo talaga na pinag-interesan.
Di ba? So yun nga, personally, naging victim ako nun twice. And sobrang hinaing na yan, na paulit-ulit na tila ba parang walang solusyon. Di ba? Decades na. Parang, ano ba? Parang nagagawan ba ng paraan yan? Nagagawa ng solusyon? Okay muna tayo. Pero actually, hindi naman kailangan ng komplikadong solusyon yan. Hindi kailangan na paratang ng malupit na parusa dahil aanin mo ang parusa kung walang gagawa. Diba? Tulad nga sinasabi nila, no? An ounce of prevention is better than a, a pound of cure. Diba? Kumbaga yung prevention. So ano yun? Napakasimple at mura lang ang solusyon at palagay ko alam na ng napakaraming tao. C C T V, cameras. Di ba? Napakasimple naman, alam na natin na pag may camera, mag-iingat ang lahat dahil syempre may instant evidence ng uh, kabalastugan. So most probably, hindi nagagawa ng uh, kalokohan kung sino man yung gumagawa ng kalokohan at kung meron man. Di ba? And tadtarin mo ng cameras, no? Iba-ibang anggulo. So simple at mura. Why mura? Alam nyo, mura lang yung cameras. No, ako personally, ang dami naming uh, C C T V cameras, and then sa pinagtrabahuhan ko dito sa Pilipinas, one thousand pesos lang, less than one thousand pesos. <clears throat> And then, uh, ginagamit namin yun for the past, imagine, four years, apat na taon, yung tigi one thousand pesos na C C T V, C C T V camera na narinig mo pa, may microphone, pwede ka pa magsalita doon. And ito pa, aside from ano, uh, sa mga features na yun, pwede siyang online. So anong pwede natin gawin? Yung mamumurahing camera na yun, ikabit online sa airport. Tapos, bigyan ng access yung public, bigyan ng access yung mga pasahero, no, kahit sino, no, sa mga Facebook page ng, uh, ng airport, nandun may access, may link. O ito, gusto mo makita yung bagahe mo. O ito, paglapag mo niyan, ayan yung camera na yan, may dalawang nakatutok diyan. Tumatakbo doon sa may conveyor, meron doon, pagpasok doon. Di ba, kahit na bumili sila ng isang daang camera, no, one hundred thousand pesos, and dagdagan mo pa ng kung anong system yan, hindi aabot ng kalahating milyon. Ma-, masosolve yung problem. Kung gusto nilang isolve yung problem, di ba? Bakit ayaw nilang lagyan ng C C T V camera? Tsaka siyempre, yun, gawing public for transparency yung link. Kasi nga, mak-, makikita mo yan sa cellphone mo, sa camera, sa, sa ano mo, yung cameras na yun, makikita mo sa cellphone mo, sa laptop mo, sa iPad mo.
No, kasi nga uh, online eh. Online na siya, no? So easy access. And wala namang pinoprotect na privacy doon dahil bag yun eh. And it's for safety, for transparency, para nakikita mismo. Ewan lang kung di mag-iingat yung mga <laughs> tao na gumagawa ng kabalastugan. Ewan lang kung hindi ingatan nila yung pag-handle ng mga bagahe natin. Bakit hindi magawa yan? No, so sana, sana may makarinig, sana may makatulong. I'm sure itong idea na to is hindi lang ako. Marami nang nakaisip nito, hindi lang nasasabi or hindi pinapakinggan. And for some reason, bakit yung mga namumunuan ay hindi nila <laughs> ginagawa? 'Di ba? So, sigurado namang mura lang yung camera, afford na afford. Sigurado namang may internet yung venue. So, kakabit lang yun doon. Bigyan ng link yung public, di ba? Napaka-safe ng mga gamit natin. So, no need for uh, mga parusa na malulupit dahil for sure, walang gagawa nun, no? Anytime, anywhere, no? Magmula sa pamunuan, mga O F Ws, mga kahit sinong mga tao kamag-anakan, may access in real time. Ma-observe nila kung ano ang nangyayari sa mga bagahe natin. So yun lang, no? Ito personal kong opinion. Uh, para sa isang simple at murang solusyon sa matagal ng problema na yan. Sana'y madinig.